Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagalit nga na po si Anthony Edwards sa mga referee. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagreklamo nga na po ang Portland Trail Blazers sa Los Angeles Lakers pagkatapos ng kanilang pagkatalo. Matapos nga po mga katrops, na matalo ang Minnesota Timberwolves noong nakarang araw laban sa OKC Thunder ay marami na nga po ang nagsisisi kay Anthony Edwards matapos nitong mamintis ang kanyang tatlong magkakasunod na free throws na siya magpapaabot sana sa overtime sa kanilang laban. Ngunit ayon rin naman nga po sa naging pahayag ni Edwards sa kanyang post-game interview, hindi lang naman nga na po ang kanyang missed free throws ang nagpatalo sa kanilang team, kundi ang mga maling tawag rin naman ng mga referee. Ayon nga dito mga katrops, ang hirap nga na pong i-contain ng OKC kapag nakasunggit parati ng foul si Shai Gilgeous-Alexander sa lahat ng mga moves nito. Sa katunayan, hindi na nga po nila ito madikitan. Aminado nga po siya na malakas ang OKC at mahirap nga po itong talunin lalong lalo na kapag pumapabor sa kanila ang mga referee. Pero wala na rin naman nga po siya ditong magagawa kundi mag-move on at mag-focus na lamang sa kanilang mga susunod na game upang sa ganon ay makabawi at makakuha silang muli ng panalo para mapanatili nga po nila sa kanilang mga kamay ang pagiging number 1 sa standings ng Western Conference. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagreklamo nga na po ang Portland Trail Blazers sa Los Angeles Lakers pagkatapos ng kanilang pagkatalo. Dahil nga po mga katrop sa napakainit na shooting ng Lakers na sinamahan pa ng magagandang play na ginagawa at napakahigpit nilang depensa, ay nakuha nga po nila ang panalo sa kanilang game laban sa Portland Trail Blazers sa score na 134-110. Sa pangunguna nga po nila D'Angelo Russell na nakapagtala dito ng 34 points at 8 assists, LeBron James nakuha ng 28 points, 5 rebounds at 5 assists, at si Anthony Davis na nakapagtala rin naman nga po dito ng 14 points at 14 rebounds. Kaya dahil nga po sa ipinakitang napakagandang performance ng Lakers, ay hindi na rin naman nga po napigilan pa ng head coach ng Portland Trail Blazers na magreklamo pagkatapos ng kanilang laro. Ayon nga dito mga katrops, hindi pa rin nga daw po siya makapaniwala na sa edad nga po ni LeBron James ay naglalaro pa nga po ito ng high level sa loob ng NBA. Yes, hindi pa rin naman nga po nila ito napipigilan. Sa katunayan, kahit man alam na nga po nila na number 1 si LeBron James pagdating sa fast break points ngayong season sa NBA, ay binigyan pa rin naman nga po nila ito ng libreng 15 points dito. Ika nga'y wala nga po silang nagawa para pigilan si LeBron James at ang buong Lakers sa pagsalaksak sa ilalim ng basket. Well, sa tuwing nagkakaroon nga po ang Blazers ng turnover ay parating nagkakaroon nga po ang Lakers ng easy 3-pointer at dunks. Kaya naniniwala nga po siya na binuo ang Lakers para sa darating na playoffs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.